Ay aking ina-alkansiya.
Abay, napakadami na.
Napakuwan.
Lamang ang may alam.
Mga Kamordan Treasures, kami ay area ngayon sa paggagawa ng relo at pamimili ng ginto pilak. Sapagkat namimiss ko ang aking ginagawa nung ako ay gumagala pa sa aking pamimili ng ginto pilak. Kami ay dumayo dito sa lugar ng General Nakar, Quezon. At sa aming paggagala, sa aming paghahanap, kami ay nakatagpo ng isang lola at kami ay nilabasan niya ng isang Tupperware na mga sinaunang pera. Ito ay nasa tatlong daang piraso. Iba't iba. Mayroong nineteen seventy-two at nineteen seventy-four na Jose Rizal. At meron din namang mga singko centavos, mga nineteen sixty-four at iba pang mga coins. Ngunit gusto kong sabihin sa inyo mga Kamordan Treasures na hindi po ako bumibili ng mga pisong Jose Rizal na nineteen seventy-two at nineteen seventy-four. Kaya dun sa mga gustong bumili ng nineteen seventy-four seventy-two na Jose Rizal, ito po ay nasa two hundred plus na piraso. Pwede nyo po itong i-P M sa akin para inyo pong mabili. At sabi nga ni nanay, yung kanya daw singsing ay bigay pa ng kanyang anak na college ring. Kaya minumustra niya sa akin yung kanyang mga kamay. Sa dami ng kanyang nilabas na coin sa akin, ako ay nahirapan mamili. Sa tansya ko, ito ay nasa mga tatlong daan piraso. Karamihan nga po yung nineteen seventy-one at nineteen seventy-two na piso ni Jose Rizal.
At pagkatapos po naming magpili ng coins, kami ay nagpatuloy sa aming paghahanap ng mabibili. Hanggang sa kami may natagpo ang bahay. At ito ay inalok namin kung siya ay may mga relo, alahas na sira. At siya naman po ay naglabas ng mga relo na ibebenta sa amin. At dito ay nilabasan niya kami ng nasa limang pirasong iba't ibang klase ng relo. At ito ay nagkasundo kami sa presyo, kaya ito ay aming binili. Lahat po yan ay mga sira ng relo. May D-battery, chronograph at may automatic. Ngunit bago ko po bayaran yan, yan po ay chinecheck muna kung may pyesa pa ako makukuha o pakikinabangan. So nag-uusap po kami sa presyo at nang kami magkasundo, ito po ay akin ng babayaran. At yan nga, binayaran na ng aking kasama na si Boss Jojo. Tapos nun, muli kaming umalis at naghanap uli ng mga customer na mabibilhan ng alahas, ginto pilak at magagawang mga relo. Kami ay napunta sa isang lugar na may mga palayan. At sa aming paghahanap, kami ay nakatagpo ng customer na ito ay nagpagawa ng relo, dalawang piraso sa amin. Ito ay battery lamang ang problema ng kanyang mga relo.
Matapos kong gawin, ay may mga dumating pa na ibang nagpagawa. Kaya ako ay medyo natagalan dahil ang nagawa kong relo dyan ay nasa apat na piraso. At akin na sinarahan yung isa gamit ang aking pressing tools sapagkat may mga relo na hindi kayang isarado ng plies o mga kamay kung wala kang gamit na pressing tools, sapagkat ang mga original na relong di battery kalimitan ay ginagamitan ng pressing tools. At dahil hapon na, kami ay uuwi na ng aking kasama.
Lamang ang may alam.